Hey guys! Welcome back to our channel. This is Nes Pimentel Vlog. So today's vlog, let's talk about my channel name. Kasi merong nagtatanong guys, bakit ko daw pinalitan ng bagong pangalan ng aking YouTube channel name? And then the second question, bakit ko daw, yung dati kong pangalan, ano ba daw ang problema? Bakit ko daw pinalitan ng bago? And the third question is, hindi ba daw makakaapekto sa ating mga channel kung papalit-palit tayo ng pangalan? So, sasagutin ko yan mamaya guys. And then before that, magpapasalamat muna ako sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng mga nag-support sa aking channel, sa mga lahat ng nanood sa aking mga videos. Ayan, sa hindi nagsawang nagsuporta, sa mga nagtitiwala, maraming salamat. Especially sa mga viewers ko guys sa everyday live streaming ko. Thank you so much everyone sa mga nagtitiwala. Ayan, maraming salamat. So, simulan na natin. Unang-una guys, nag-create ako sa aking channel before. Talaga, ang pangalan na nilagay ko, channel name nilagay ko is Kabay Channel Official. Yun talaga yung name ko dati until na-monetize ang aking channel. So ngayon, mga ilang years ko din siya ginamit. Bakit ko ba pinalitan? So yun yung tanong. Pinalitan ko siya guys kasi during papasok ako sa mga na nag-live or sa mga iba kong kakilala dito sa mundo ng YT, nagtataka sila bakit yun yung ginamit ko na pangalan, Kabay. Di ba yung word ng kabay is parang panglalaki siya? Kaya nagtataka sila, especially noon sa papasok ako sa live streaming. Tapos pag hindi nila talaga tiningnan yung picture na babae pala, akala nila lalaki. So minsan mapagkamalan akong lalaki, tatawagin nila akong sir, migo, boss, ganon. <laughs> So matatawa na lang ako guys. <laughs> Kasi pag sinabi ko na, ay babae po ako, ganon. So ay babae ka pala, bakit yun yung pangalan mo, parang pangalan ng lalaki. Meron ding pumunta dito kahapon na Kabay din yung pangalan. Akala ko nga ikaw yun eh, sabi nila. Kasi yung sa akin is Kabay Channel Official. Tapos meron daw pumunta, Kabay. So talaga naman guys na madami talagang gumagamit ng pangalan na Kabay. Yung iba Kabay lang, merong iba Kabay Channel, merong iba Kabay Channel, Kabay Official, meron ding Bay. Yung sa akin is Kabay Channel Official. So Nag-decide na lang ako guys na palitan ko na lang <laughs> yung pangalan. So, matagal din ako nag-decide kasi baka makaapekto sa ating channel. So, ayun, mga ilang years din kasi yun yung ginamit kong pangalan bago ako na until na monetize yung aking channel. So, sayang naman, di ba? Yung mga ibang viewers na nakakilala sa akin na as a Kabay channel. So, nagtataka ako kung baka makalimutan na nila ako, ganun. Tapos, marami ding nagsasabi na palitan mo yung <laughs> pangalan mo. So, ayun guys, pinalitan ko. Tapos, nanghihinayang lang kasi ako kasi yung ibang mga viewers na nakilala nila ako sa Kabay Channel, hindi na sila pumupunta sa akin, hindi na sila bumisita sa live streaming ko kasi akala nila hindi na yun ako. Kasi yung bago kong pangalan ko ngayon guys is Nes Pimentel Vlog. Yun na yung pinalit ko na channel name. So which is yung totoo ko na yung pangalan. <laughs> Totoong pangalan ko na yung nilagay ko na lang guys. So ayun, Nes Pimentel Vlog ang aking channel name ngayon na bago, na pinalit ko sa aking Kabay Channel Official. Pero same channel pa din. Yung pangalan lang yung pinalitan ko guys. And then lastly, yung question pang last. Hindi ba daw makakaapekto sa channel natin kung papalitan natin yung name? Based po sa aking experience, dahil ako naman talaga yung nagpapalit ng name, wala namang problema guys. Hindi naman apektado yung channel ko. Kasi para sa akin, pangalan lang naman yun eh. Pwede naman natin yun papalit-palitan ng iba't ibang pangalan siguro. Pero yung sa akin, isang beses ko lang pinalitan. So, hindi naman siguro makakaapekto kasi wala namang sinabi si Lolo sa akin, wala namang sulat na pinadala, or di ba kaya mademoni yung ating channel. Wala naman guys. So, ayun lang. Siguro hindi lang naman siguro ako lang yung nagpapalit ng pangalan sa channel, 'di ba? Hindi lang naman siguro ako yung naka-experience at wala naman siguro tayong na-encounter na nagka-problema yung channel kasi pinalitan ng bagong pangalan, wala naman siguro, 'di ba?
So, ayun. Kasi yung iba kasing, kadalasan kasi mga nagtatanong, yung mga baguhan, like me, baguhan man ako, pero yung mga hindi pa monetize channel, nagtatanong sila kung hindi ba talaga makaka-apekto sa ating channel kung magpapalit tayo ng name. So, para sa akin guys, walang problema kung magpapalit ka ng name. Hindi po maaapektuhan ang ating channel. So, if you want to change your profile name, your channel name, go. <laughs> Palitan mo yan. Kasi ako, pinalitan ko at wala namang problema sa aking channel. So, ayun. Patuloy pa rin akong nag-upload, sa aking channel, nagla-live, ganun. So, i-invite ko kayo guys. I have live stream every day also. So, sana bibisitahin nyo ako. <laughs> Pasensya na kayo sa buhok ko. Kasi literal na kulot talaga ako guys. At saka, pasensya na kayo sa pagsasalita ko ha, kasi Bisaya kasi ako. <laughs> Kaya minsan yung pronunciation hindi maayos. At saka yung pag-deliver ng word, yung words, hindi talaga maayos. Yung parang may matigas. <laughs> Kasi Bisaya ako guys. Cebuana ako. Taga Cebu ako. So, ayun lang guys. Maraming salamat sana. Kahit konti man lang, meron kayong natutunan sa aking video today. So, thank you so much everyone. Nais ko magpasalamat sa lahat. Ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na po. Please like and share at huwag pong kalimutan na panoorin ang aking mga videos. Ayan, thank you so much everyone. God bless. Thank you, thank you.